Guys, mapagpalang umaga. Good morning, good morning. Tayo ay manguha ng gulay dahil bawal tayo sa mga karne-karne. Bawas-bawasan daw natin ang pagkataba-taba natin. Baka mamaya daw lalo lumaki yung <laughs> ano natin. Ay. Kaya maggulay-gulay na lang muna tayo. Ayan, kuha tayo ng gulay. Oh, sarap oh. Tayuan ko kaya ito ng bahay-bahay para ano siya, para gumapang siya dito sa ano. Ayan, kunin natin to. Gulayin natin. Ito, oh, ang ganda nito oh. Pero di ko alam yung gulayin ito eh. Pero nagugulay daw yan. Ano yung klaseng alogbati to? Bakit siya namumulaklak? Oh, namumulaklak siya. Ang ganda ng bulaklak. Kulay pink. Bawasan natin para lalong dumami. Pwede na to gulayin. Taba-taba oh. Wow. So, ayan na nga guys, yung atong nakuha. Ayan, ready to cook na, nay.